Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa ulit tayo. Walang sinabi ang lalaki, real talk. Kahit chick boy pa sila madali masatisfy, pero ang girl bitin pa syempre. Syempre, anong magagawa kung hiningal na ang kabayo, di matulog na lang. <laughs> So yung ating sender mga kasawi ay isang babae. Nang sinabi niya kahit pa chick boy daw or babaero nga ang isang lalaki, pero kapag once na daw sila ay nakaraos na is wala na daw talaga ito. So ang ending ay mas nabibitin ang isang babae kapag ganito. Ano pa nga ba ang magagawa ng isang babae kapag nabitin? Siyempre tulog na lang. Wala ka namang choice, 'di ba? Kasi nga, nauna na yung mister mo. So, bibigay tayo ng ating suggestion dito mga kasawi. Yes, totoo naman yun kapag kang isang lalaki pa, kahit babaero pa yan. Pero kapag once sila ay nasabog na, sabi ko nga sa inyo, nauna na sila. So, ibig sabihin, hindi na sila gumagawa pa ng paraan para ang, hindi na sila gumagawa ng paraan para ang isang babae naman ang makaraos. Kasi sila ay tamad talaga kung tutuusin. Kasi ang babae naman kasi pag sila talaga yung nauuna, alam nyo ba kung mapapansin nyo, gumagawa sila ng way para ang isang lalaki ay makaraos din. Gumagawa din sila ng way para ang isang lalaki. Kumbaga, pinapapil nila sa isang lalaki na kahit sila ay nauna ay pinaparamdam pa rin sa kanila yung satisfaction sa isang lalaki. Kaya mas maganda talaga na nauuna ang kababaihan kumpara sa isang kalalakihan. Kasi ang isang lalaki kapag ka nauna na talaga ito, baliwala na yung mga kababaihan, ang ending nga nga. So, ganun lang yun kasimple mga kasawi. Kaya sa ating mga kalalakihan, kapag once na kayo ay makipagjugyugan, siguraduhin ninyo na pauunahin niyo muna ang mga kababaihan para naman hindi ito nabibitin. Baka mamaya kapag nabitin si misis, naku lagot, hindi ka na pagbibigyan kapag once na umulit kang kumalabit sa kanila kasi hindi ka na nito pagbibigyan pa dahil palagi mo naman siyang binibitin. Masama pa naman kapag nabibitin ang isang babae, gumaganti din yan sa inyo kasi nga hindi na sila basta-basta pumapayag kapag sila ay ganito na lang paulit-ulit ang nangyayari kasi nakakasakit din yan para sa kanila, nakakasakit ng puson kapag nabibitin sila at higit sa lahat, hindi na sila nag-i-enjoy kasi kumbaga andun na sila sa malapit na malapit na makuha nila yung rurok ng kalagayahan, rurok ng kasarapan, satisfaction, tapos yung ending, boom, ikaw yung nauna, di nga nga na naman, diba? Tiway na lang, bawi next time. So, ganun lang kasimple mga kasawi. Kaya sa ating sender, naway naintindihan mong ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.